Unsa man nga posisyon ang imong gusto? Magtuwad or magbilangkad?
Matuwad kay di man makita kung sa ka kugi.
Hi ma'am, kumusta man?
Hello, sir. Okay ra, sir.
Asa pala nimo?
Algin Glory.
Pila edad ni Ma'am Aljin?
25.
Tagnaon ako, dalaga pa ka.
Single mom.
<laughs> Pero happy gyapon bisag single ma'am.
<laughs> Happy kay walay kuan.
So na ako'y pangutana sa imo ha. Unsa man nga posisyon ang imong ganahan, magbilangkad o magtuwad?
<laughs> Ay, tuwad, sir. Oh, tuwad. <laughs>
Magtuwad?
Oh, oh.
Ano man?
<laughs>
Nga naman?
Murag mas satisfied man ko. <laughs>
Mas satisfy ka kung magtuwad.
Mm.
Pero sa bilangkad, nakatry na ka.
Oh, pero di ko ganahan. <laughs> Sakit sa hita. <laughs>
Sakit sa hita magbilangkad. Mas prefer gyud nimo ang magtuwad.
Mm.
Kanus-a man ka last nakatuwad?
<laughs> Dugay-dugay na gyud, murag mga pila na ka walo? Walo naman siguro ka bulan.
Wala na ka bulan. Wala ka gimingaw.
Oh, mingon na ba pero antusan na. <laughs> Antusan.
Antoso lang ang kainit sa lawas.
Antusan mawala ra man pod.
8 months ago, last mo tuwad.
<laughs> Sara.
Pero motuwad ba ka otro?
<laughs> Depende aw.
Depende sa sabot. Ako'y nakita diri nga mga gwapat. Ay ma'am, sa pala nimo?
Dailin.
Dailin og si?
Jamaica.
Okay, taga asa man mo gani?
Gingoog.
Gingoog.
Gingoog. Kumusta man ang mga gwapa sa taga Gingoog?
Okay ra.
Okay ra.
Okay, na kay mga pangutana sa inyo ha. Apil na ba edad nimo?
24.
24. Okay, magbuot 20 ba kayo?
24.
20,
20 og
24.
24 gyapon?
Mm.
Okay, so na kay pangutana sa inyo ha.
ay try diferensya.
Kumbaga wala say specific nga pangalan or butang kung unsa gyud na siya. Depende sa inyo kung unsa inyo munanaan. Okay.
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 So dirito sa mga posisyon-posisyon. Di ba? Since mangita mo magtrabaho, isa una.
Siya.
Ay ikaw na.
<laughs>
Papilian di ka. Unsa man nga posisyon ang imong gusto? Magtuwad or magbilangkad?
Pwede ba? Ano man?
Nganong tuwad?
Ano?
But mutuwad.
Naman.
<laughs> Kay di man makita kung sa ka kugi mo trabaho. <laughs>
Bahalag magtuwad-tuwad og tinrabaho.
Wala tuwad-tuwad. Manghilamon gani. Ay manglampas di ay
Tuwad.
Oh, manghilamo no.
magtuwad. Oh, manang dapat
Di ba? Tuwad yun.
Tuwad.
posisyon nga pilihan tuwad gyud.
O tuwad yun.
<laughs>
Ikaw.
Same lang Japan siya.
Tuwad yaman. Okay. So since tuwad mo duwa <laughs> inyong gusto, kanus aman ka last nakatuwad?
I think last month siguro.
Last month? Last month sa ikaw.
Basin gahapon.
Aga.
Unsay feeling anang nakatuwad?
Pero, okay ra.
<laughs> Hayahay.
Pakira ikaw.
<laughs> Shout out na lang mi sa mga taga Gingoog. <laughs>
Sa taga-Gingoog.